<coughs> Yan guys, oh, dito kami sa may bundok. Kakahuyan na may falls. Ha? Bago pa ko fall dito at puro puno. Dito ka paakyat kami. Marami ding tao nagkakamping dito. Hanggang doon pala sa taas. Ang dami mahogany. Puro puno, ano? Malamig. So yan guys. Dito lang yan sa may Iloilo. Dito sa may mga forest. May mga falls. So, yan, kung sobrang init. Yan, dito napakaganda dito. Diba, oh. Puro puno siya. Puro puno dito, no? Ah, mahogany. Yan, dito yan guys sa may kuan. Puro bundukin dito paakyat. Dito sa may Iloilo City. Asan ba to Dingle to? Dingle dito? Ay, sakop ng Dingle to?
Dingle Iloilo.
Dingle Iloilo, no? Yan, saan tayo dun sa taas? <coughs> So ngayon birthday na yung mother. Kaya sabi niya, dito na lang kayo maligo. Ayan. So, ang daming pool dito. Taas na yung cottage sa taas. Doon daw yun. Ang ganda. Thank you. Doon sa taas. Yung cottage. Taas mga kakahuyan dyan, ano? Di ba? Ang ganda dito. Kuwan lang siya. 100 entrance. Adults. <clears throat>
Puro kahoy yato na maramig na diya.
Nami din, no? Nami kahon.
Oh, maharon dito yun. So, reserve.
Ay, may naka-reserve na siguro ni.
Uy, tagat reserve.
Ah, sakto lang di.
May reserve may ano, mantel.
Sakto lang.
Mas malilim dyan sa atong puro kahoy.
<coughs> Oo. Malilim dito. Ito maganda rin dito ah. Oh. Yan guys, napaka lilim dito. Puro puno. Puro mahogany siya. Oh. Kaya talagang cool na cool. Ang ganda. Tapos dito forest. Yan sa likod. Yan. Ha?
Ihaw di ako bang muri ay kan ihawan.
So, ang ganda dito. Oh. Napaka-cool. Ay, yung balo ni Mamang. Ayan si Mamang. My mother, yan.
Ito alin galing sa bukid dito ko.
Birthday niya ngayon. Kaya gusto niya dito maligo lang.
Galing tubig.
Ah?
Galing sa bundok talaga to.
Oo. Yan. Ay, may kuwan din, busay-busay din yan.
Galing bundok talaga.
Ay, galing bundok tong falls, ano?
Oo.
Nami, no? Oo. So, yan guys, so galing talaga sa kuwan siya.
Ito, lamig-lamig ka na. Puro puno, puro kahoy talaga.
Sa puno, bundok siya.
Amo talaga fresh.
<coughs> Gi, ilagay niyo na dun yung kwan.
Ano?
Yung pinilik doon sa dampe, oh. Yan. Tapos diretso yun doon. Galing sa, so guys, galing siya ng forest yung kwan. Yung tubig. Diyan sa taas, bundok yan sa taas. Pababa ng pool. So, ayan. So, ang daming tao. Diba? Napaka-cool. Diyan, liguan. So, diyan kami. Ang ganda. Thank you, guys. Thank you for watching my video. Bye for now.